Lumalabas dito sa hawak-hawak natin dokumento, eh umaabot na ng halos 10 milyon ang hindi nababayaran ng PhilHealth. Dito sinasabi na hindi dahil ang pasyente ay adult, ang allowed lang na bayaran ng PhilHealth pagka na-confine sa Child's Hope Hospital ng Pasig is below 18 years old. Saan po tayo nagsimula dito sa isang ordinansa, Ordinance number 49 series of 2022. Ito po yun. Kung saan sinasabi po ng Konseho ng Pasig na ang Child's Hope, kung ospital natin pambata dito sa Kapasigan, eh kino-convert nila into a general hospital. No? Ang naging problema po natin dito, maganda naman po yung pakay, di ba? Nakakatulong, talagang makakatulong kasi since nag-pandemic time, itong Child's Hope ay naging COVID facility. At nagkaroon din ng pangangailangan talaga na magkaroon ng bagong ospital. At itong pangangailangan nito, nagkaroon din ng sertifikasyon galing sa ating DOH. Ang sabi, nangangailangan ng Pasig City ng panibagong ospital para matugunan yung malaking pangangailangan ng ating lungsod pagdating sa mga problemang pangkalusugan.
Yung speaker.
Isang naging tugon po ng ating Konseho ng Pasig, ang pamunuan ng Pasig, eh ito nga po, kung saan kino-convert nila ang Child's Hope Hospital into General Hospital. Ang nagiging problema naman po sa ngayon ay nagkaroon tayo since 2022 matapos nilang nag-i-issue tong ordinansa na to, lumobo yung bill natin ng PhilHealth kung saan lahat na nagke-claim for PhilHealth benefits ay hindi binabayaran ng PhilHealth. Dahil dito, lumalabas na ang magbabayad nito ang pamahalaang lungsod. Taong 2025 na tayo hanggang ngayon, ganito pa rin ang sistema. Lumalabas dito sa hawak-hawak natin dokumento, eh umaabot na ng halos 10 milyon ang hindi nababayaran ng PhilHealth. Ibig sabihin, ang nasasakripisyo dito ay pondo ng ating lungsod, kung saan hindi naman ho ito budgeted o wala sa ating annual budget. Ibig sabihin, meron po ditong negligence na nangyayari. Kasi unang-una, pinahintulutan ng ating lokal na pamahalaan na maging general hospital ito.
Na kung saan masasabi natin, meron nga dahil nagkaroon sila ng isang ordinansa, pero hindi nangangahulugan na binibigyan na sila ng otoridad ng ating DOH para mag-operate as a general hospital. Bilang patunay po nito, sumulat ang DOH o ang PhilHealth na idinedeny. Ito yung isang dokumento natin na nagpapakita, naka ng Dr. Paulo Roman Castro, Pasig City Children's Hospital, Child's Hope. Wala palang designation siya nakalagay. Dito sinasabi na hindi dahil ang pasyente ay adult, ang allowed lang na bayaran ng PhilHealth pagka na-confine sa Child's Hope Hospital ng Pasig is below 18 years old. Kaya lumobo po at hanggang ngayon, 2025 na, ganito pa rin ang sitwasyon natin dyan sa Child's Hope. No? Malaki po ang magiging problema nito dahil kung sakasakali, nasasagasaan nito yung iba't ibang mga gastusin na dapat, pera ang dapat nagagastos sa tamang pagpapatakbo ng ating ospital. Ano po? Kaya ito po yung pagmumulan. Ito po yung issue na inilalabas natin sa tao. Mabigat kasi yung pondo nga eh hindi po allotted para dito. Mabigat kasi ang sinasabing dapat benepisyo ng ating mga pasyente diyan, eh dapat nakiklaim nila yung PhilHealth. Pero bagong-bagong issue po ngayon, 2025, tila 5 araw pa lang binisita ang ating Child's Hope ng mga taga-DOH. Itinigil ng ating Child's Hope ang pag-claim ng PhilHealth. Kung bakit? Dahil nandyan yung mga taga-DOH. Ibig sabihin, ang nasasacrifice naman dito, yung mga pasyenteng Pasigueño, kung saan hindi nila naa-avail yung dapat nilang ma-avail dahil mali ang ipinakikilala, dahil wala pang license to operate para maging general hospital ang Child's Hope.